Mas masarap pag-usapan ang plano sa buhay, kaysa buhay ng ibang tao. Kung hindi ka pa nagkakamali, wala ka pang nagagawa. Gustuhin man nating araw-araw maging masaya, parte pa rin talaga ng buhay ang pagkakaroon ng problema. Kapag nakagawa ka ng mali, huwag mong sisihin ang sarili mo o ang ibang tao. Huwag kang mag-alala, ang pagkakamali ay hindi masama basta huwag mo lang uulitin. Huwag kang paapekto sa paninira nila, kasi talo kapag pinatulan mo sila. Dati gusto ko ng maraming kaibigan, ngayon kahit konti basta totoo. Huwag kang matakot mawalan ng kaibigan, dahil hindi ka iiwan ng tunay. Lahat ng tao pwede mong sabihing kaibigan, pero hindi lahat masasabi mong tunay. Wala kang dapat habulin kundi pangarap mo lang.